Hello guys, magandang gabi. Mga kamix vlog, uh, dito na naman tayo ngayon sa ano, sa NUstar. Magkabit na naman kami ng sticker. Overtime na kami ngayon mga kamix vlog. Uh, ito po yung NUstar. Ito po yung harapan niya. Yan, ang kasama ko, may mga kargamento. Yan. At ito yung dinadala ko, yung L three hundred ang dinadala ko ngayon. Ito yun, no? Louis Vuitton. Yan. Ito po yung mga gamit namin guys. Ito po yung sticker guys, oh. Yan, ito. Nasa loob nito yung sticker. So, ganda dito guys. NUstar Hotel and Casino at Mall.
Yan guys. Sobrang taas guys. Uh, bali anim ka scaffoldings yung nai-assemble namin dyan para lang maabot namin yung ano. So yun lang ang ginagawa namin guys. Uh, nagkakabit ng sticker pero napakahirap talaga. Ang oras ngayon guys ay nasa one na. Baka aabutan kami ng alas tres ng madaling araw nito. Okay guys, mamaya uh, baka maano na to. Yun guys, bali apat yung sticker ang ikakabit. So yun, may pinahiram sana sa amin yung ano. Yan. Maganda sana kaso lang hindi siya makadikit sa dingding. Kaya scaffoldings na lang ang ginagamit namin. So okay guys, uh, mamaya babalikan ko kayo. Andito po yung may-ari guys, oh. Parang Japanese. Yan.
Okay guys. Snack muna guys. Ayan, dalawa na yung nakakabit namin. Ayan guys, pangatlong sticker na yan guys. Isa na lang ang kulang. Patapos na kami. Patapos na kami guys. Mamaya, matapos na to. Tapos na guys. Na, ayan. Ayan guys, tapos na guys. Pauwi na kami guys. Pabalik na kami sa office. Thank you for watching guys and support. Bye bye.
Morning guys.